Ayan mga kamukbang, uh, dito tayo ngayon kila Kasoy Vlog Official. So mayroon kasi mga kamukbang na pinapapunta niya ako dito dahil ipa-challenge, may papa-challenge to siya sa akin mga kamukbang. So andito tayo ngayon kila Kasoy Vlog Official para pumunta rito para yung harapin yung nagpapa-challenge sa akin. Kaya andito tayo ngayon mga kamukbang. Ayan sa bagong tahanan ni Kasoy. Kasoy! Tao po! Tao po! Ayan, dito tayo. Ngayon mga kamukbang sa bagong planeta ni Kasoy. Kasoy! Kasoy!
Ay!
Ayan, dito tayo sa bagong planeta niya.
Ay, kapit!
Ayan.
Oh!
Ayan si Kasoy, mga kamukbang.
Anong gagawin mo?
So ayan yung bagong planeta niya dito. So pinapunta.
Ay, shout out sa lahat ng mga viewers at mga kaibigan vloggers dyan.
So ayan si Kasoy Vlog Official.
Kumusta lahat?
Pinapapunta niya. So abangan nyo mga kamukbang yung nagpapa-challenge sa akin dito ngayon. Mamaya-maya magmumukbang kami. So ayan.
Flashback.
Alam kong mukbangers ka. May pa-challenge ako sa'yo. Kainin mo tong saging na to. At limang sili at limang kalamansi. Gusto kong makita sa'yo ng personal. Kinakain mo yung saging na may balat.
Ayan mga kamukbang, uh, mayroong nagpapa-challenge dito sa akin mga kamukbang. Ayan, ma-challenge niya tayo sa ano, na imumukbang daw natin to. Itong saging at saka kalamansi at sili. So yan yung challenge niya sa akin mga kamukbang. So ayan, silent supporter, shoutout sa inyo. Maraming salamat. So anong hinihintay natin? Ayan, magmumukbang tayo ng dalawang saging. Ayan mga kamukbang, dalawang saging. Ha?
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay.
So, anong, huwag natin patatagalin itong challenge sa atin.
Oh, no, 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 no.
Ayan. Hmm? Yummy.
Oh, no, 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 no.
What if suntukin ko utak mo? Tumigil ka!
Ito yung ano, oh,
Hey, one ba? Eh, yes.